Ayan, kinukutuhan po ni Teklit si Abby. Hindi ko po kasi kayang manguto gawa po ng malabo po mata ko.
Kaya siguro may ano to. Di ba nabili kayo ng gamot sa kuto?
Oo.
May ano yung ulo nito? Ito siguro mga kuto to. Kaya
May sugat. O, kaya nga na ano ko, sabi nga ni Chris, may ano siya, may kuto. Kaya kahapon, bumili ko ng gamot sa kuto.
huwag malikot ang ulo.
Marami daw sugat. Dahil sa kuto yan, kaya may sugat.
Oh. Ting!
May nakukuha ka naman ba, be?
Matakas eh.
Tumatakas?
Oh, mabilis eh.
Ay, si Abby, hindi ko pa nagagamot yung ulo niya kasi yung sa ano, para sa kuto. Kasi nilalagnat siya eh, kahapon. Dahil siguro may sugat yung ulo.
Ang dami niyang gutlibe. Kailangan maano to.
Eh, hindi ko naman pa kasi nakikita yan.
Oh. Ay. Grabe oh.
Ano yan?
Oh. Tingnan mo.
Ano ba yan?
Bili mo ng ano, yung pang ano, yung gamot sa pangkuto ba? Sa kuto to.
Binili ko na nga, hindi lang siya nalagyan kahapon na paliguan. Gawa ng nilalagnat siya.
Ito yung kaya nga nilalagnat siguro to. Dahil sa mga gutli niya.
Sugat.
Hindi, pero wala naman siyang kuto kaya kung nakikita.
Ano kaya yan? Singaw? Di ba dati dinala ni Nanay Apple dito yan, kinalbo siya?
Buti sinuklayan ko, nakita ko ano. Nung nakita ko parang magaspang yung ulo. Kala, tignan ko, eh, parang may singaw sa ulo.
Singaw yan, ano kaya maano yan? Kailangan mapacheck up siya para kung anong gamot sa ulo, sa sugat.
Oo, kay Degay. Patingnan mo kay Degay.
Eh, hindi ngayon. Kasi kailangan magpapalista pa tayo doon.
Hindi, kahit hindi ka mag... Oo, pwede. Mabilisan naman yan eh. Pero kuto, wala naman siyang kuto eh. Singaw to.
Nanay Carmen! Nanay Carmen! Halika, let us go. Coming.
Tulungan mo kamo ko.
Coming here, coming here.
Ang ganda naman ni Nanay Carmen. Naka-lipstick. Nanay Carmen, mag-good morning ka nga.
Good morning po.
Ano ba, Nanay Carmen? Ano ka ba? Magwawala ka na ba? Ano bang...
Hindi naman po.
Ah, hindi naman. Ay, but ano, what you looking? You have chocolate your face.
Ah, hindi talaga maganda talaga mag-i-skin na everyday.
Ah, yung ganon.
Talagang feeling good.
Oh.
Feeling beautiful.
Eh, tama naman yan.
Ah.
Okay naman yan, Nanay Carmen. Oh, ayan. Oh, kumain ka na?
Oh.
Ano daw ulam mo, Nanay Carmen? Ano inulam?
Ang ulam ko, chop
Oh.
Gulay.
suey.
Ah, chapsoy.
Chop suey. Oo.
Ang ganda talaga ng kalangitan, no?
Ano nga po?
Nay, di ba yung ulap po? Ang ganda. Para kang...
Siguro, Nanay Carmen, napaka-sexy mo siguro nung kabataan mo. Ano?
Oo nga po. Talagang sexy talaga nung kabataan pa ako.
Tapos ka na, Nay.
Hindi ka, Nanay Carmen, para naman nakita naman ako.
Opo.
Baka naman ikaw lang yung nasa sa camera.
<laughs> Nga.
Ayan.
<laughs> Ang tagal niya, Nanay, hindi nakipagkwentuhan na.
Oo.
Ah, parang may pinagkakabisihan ka sa loob.
Ano bang plano mo, Nanay Carmen, ngayong araw?
Na ano po?
Ano yung, ano mo, may gusto ka ba?
Wala naman po.
Oh. Oh.
Oh, kaganda ni Nanay Carmen. Nay, naka-foundation ka pa niya?
Ah, wala, hindi po. Ako?
Oh.
Nakailang boyfriend ka daw?
Nakailang boyfriend?
Yes.
Nako, sa boyfriend eh.
Hindi mo mabilang?
Oh, ah, hindi naman, bilang naman.
Hindi mo sila mabilang? Oh.
Kaya lang sayang.
Oh.
Oh.
Oh, bakit naman sayang?
Dahil napaka ano, yung tawag nito eh, ako, hindi na ako nagbo-boyfriend, nagsawa na ako.
Bakit ano bang ginawa sa'yo at nagsawa ka?
Nakakapagsawa na talaga. Ang boyfriend ko, 15.
15?
Oo, naka-15 na ako.
Ah.
Nanghinayang lang siya.
Marunong naman magdala ng babae.
Buti naman, naka-15 ka. Nung una, bakit hindi na natili yung pagmamahalan ng mga nauna sa'yo? Ano bang ginawa nila sa'yo? Iniwan ka nila o ikaw yun ang iwan?
Ha?
Iniwan ka nila o ikaw yun ang iwan?
Na-frightening ako dun.
Na-frightening?
Oo. Eh kahit yung mga yun, na-frightening din.
Oo.
Kaya hindi nakikipag-sexual din.
Ano ba yung, ano yung frightening?
Na-frightening.
Yung fried,
Tinakot, tinakot, tinakot.
ay, tinakot. Oo.
Tinakot, kinalbig, may kinalbig yun. May tinutupan din nila dahil ayaw makinig.
Ano ba yung mga, ano yun, yakuza, ganon?
Oo, katulad ng ganun. Dito sa Pilipinas, meron. Sa Japan din. Kaya doon, ang mga Nag-bold yun, na di ba nagpapasya naka-bold.
Ay,
Nag-bold din ako sa Japan na. Hindi mo ba alam ang Social 11 sa Gunmakin?
hindi ko, hindi, ay, doon?
Nay, galing ka ng Gunma?
Si Sacho,
Nay!
Oh,
hindi gagawin niyang borless yung ano, yung missionary na pinagawa.
Na, Nay! Nanay Carmen, galing ka
oo.
Na, opo.
ng Gunma?
Sa Gunma ka.
Oh, sa Kitabi ay Asi, o Kimachi.
Saan?
Sa Otomachi.
Oo.
Ano, may disco ba na naghuhubad doon?
Meron pinagawa doon. Ngayon sabi ni Sacho, hindi niya gagawin ano yan, bombahan.
Oh, oh, oo,
O labasan dahil meron na daw sa Japan.
oo.
Ngayon, kinlose yun eh, yung may nag-bold.
Ay,
Ngayon, nung kinlose yun, inopen uli. Eh, sabi ng mga government, hindi mahirap.
oo, oo.
Kaya kinlose uli nila, tapos inopen uli. Kaya sabi na, open, close, open, close ang
Nanay!
Buti pumayag ka naman na nag-dance ka ng walang suot.
nangyari. Eh, nag-dance lang naman. Sabi nga ng ano, eh, gamitan niya na lang ng utak. Baka may pulipuan kayo, mahirap na.
Oo. Oo, sige. Oo. Sabihin pala, ang dami mo palang na nakaranasan sa Japan, Nanay Carmen.
Nanay! Nay, usap ka.
Marami ah, dito pa sa Pilipinas, bago nag-Japan.
Oo.
Oo, sa Mabini Ermita, alam mo.
Ano, may gusto kong itanong.
Oo.
Ano yung masarap magmahal? Yung Pilipino o yung Japanese?
Magmahal ba?
Hmm.
Eh, kung marunong naman pa, parehas naman, para marunong magmahal, eh, talaga marunong magmahal yun.
Hindi. Okay, okay lang kahit na banyaga.
Basta marunong magmahal. Oo.
Basta marunong magmahal.
Mga nagmamahal.
Hmm. Yung nakaranasan mo dun sa mga Hapon na naging boyfriend mo noon, ano, mababait naman,
Mabait siya nga. Oo, sila din ginagamit ko ng utak, mahirap nga naman.
malambing.
Magka-virus ka pa, magka-AIDS ka, magka-syphilis.
Mm.
Oo.
Mababait naman yung mga Hapon.
Oo, mababait ang mga Hapon na.
Oo. Oo.
Yung mga Hapon, tago Hapon. Yung iba naman, buka ka. Sabi ganun.
<laughs>
Oo.
Andyan ang mga Hapon.
Ay, ganun ba, Nay?
Oo, no?
<laughs> Sabi naman ng iba, oh, andyan ang mga Hapon, tihaya na.
Oh.
Yung iba naman, magtago kayo, may mga Hapon.
Noong unang panahon, di ba?
<laughs> Sa ano, sa Mabini Ermita eh, kahirap na nangyari ito.
Oo. Oo.
May sinalvage yun. Ngayon, may ginupit ang dila ng ganyan. Kailangan ay magsuot ka ng damit na katulad ng agogo dancer na ginawa nila sa Olongapo. Naunang Olongapo eh.
Oo. Ah.
Bago Mabini, no?
Oo.
Ganun pa.
Nakapagtrabaho din kayo, nanay, dito sa Pilipinas?
Dahil yun, puro inuman lang yung lugar na yun eh.
Mm.
Ginawa ng kung anong nagbabaras na gano'n ng mga babae pinagsasayaw.
Eh di mga ano, eh di ano yun nanay kami, nung nasa Japan ka, nasa beer house ka pala nagtrabaho.
Ang dami nag-iiyakan. Ah, doon sa Japan, ibang work ko, entertainer lang ako doon.
At madali lang, hindi ba na mababait yung mga Hapon, di ba binibigyan ka ng tip?
Nag-entertain lang ako.
Siguro.
Oo, oh, mababait ang mga Hapon. Oh.
Magkano binibigay ng tip sa'yo pagka ano, mga mababait na mga Hapon na kilala mo?
Mga Hapon, maganda din.
Mga isang lakad?
Oo, oh, mga ganun.
Oo.
Oo. Mga thousand yen. Oo, ganun.
Oo.
Ganun.
Ang tangos ng ilong ni Nanay Carmen.
At ang trabaho doon eh, oh,
Mataas na maliit.
Siguro Nanay Carmen, may lahi kang ibang ano.
sinabi na,
Hindi ka pa siguro pure Filipino.
sino,
You have, ano, you have half? Half.
hindi foreigner ako eh.
Ha?
Hindi ko nga alam ang apelyido ko.
Oo.
Baby pa ako nung nawala ako, nadampot lang ako, napulot.
Oo. Ah, napulot ka lang? Sabihin, hindi mo tunay na mga nanay mo yung tiga may Cabanatuan?
Oh, hindi. Binitbit ako ni, ano, ni Sir Beautiful dahil umuwi din siya sa bansa, naiwan ako dito.
No. Oo. Oo.
Oh. Ngayon, isasama ako kung saan kasi ako nagpunta naman nung sumunod.
Oo. Oo.
Kasama sana ako.
Oo.
Naiwan tuloy ako.
Oo.
Ngayon, hindi na niya alam kung saan ako nakatira.
Oo. Na,
Hindi na niya ako alam kung saan ako nakatira.
oo.
Wala na ako sa Maynila. Nandito na ako sa Nueva Ecija.
Saan kas nanay sa Nueva Ecija?
Sa Buhatin po.
Ah, taga Nueva Ecija ako, nanay.
Pabuhatin siya. Pabuhatin, lagpas ng ano.
Oo, diyan sa Gapan yan. Gapan, sa Gapan lang.
Oh, lampas ng kapan.
Oo.
Malapit sa Leonardo.
Hindi mo sila namimiss, Nanay Carmen? Gusto mo pagka ano, pasyal tayo doon sa kanila? You want to visit your family there?
Doon po. Oh, nasa inyo.
Nay, tulungan mo ro si Teklits na ano, manguha ng kuto kay Abby.
Oh.
Kinukutuhan niya si Abby. Malabo kasi mata ko, hindi ko makita yung kuto eh. Maano eh,
Tingnan mo nga muna, Nanay Carmen, pagkalakad dyan. Tingnan mo nga, silipin muna kung may kuto nga yan.
O Nanay Carmen, anuhan mo nga, dami ano, nagkakasugat yun. Maupo ka, nanay. Para makita mo.
Hayaan mo ganyan.
Malabo yung mata ko. Hindi ko makita.
Ah, malabo rin ba mata mo?
Ba't hindi ko makita?
Maupo ka kasi, nanay. Eh ako, ala. Pag hindi ni, ano, ala kaya yata nakuha, nanay. Abi. Abi. Ano gusto mo? Sa damit, ano gusto mo? Dress, short, mabistida, sando. Ano gusto mo? Sabihin mo. Mga sando.
Oh. Ayan mga kajali, nagkakakutuhan po kami din sa Promised Land.
Hindi ba?
Kaya, kanya lang po kami dito mga Jali. Ayan. Masaya ka naman, Nanay Carmen? Oh. Ikaw, Ate Abby.
Dahil dyan, Nanay Carmen, ipagluluto kita na. Ano ba gusto mong gulay, Nay? Talbos kamote, okay lang sa'yo pagigisa kita?
Pag may nakita ka, Nanay Carmen, may premyo ka, 1,000.
Pan-shopping daw nanay.
Pang shopping mo. Pag ano nga, i-conditioner mo nga itong mga bata na to, pati mga buhok nila, ano, parang buhok ng matanda na itong mga buhok ng mga, parang kala mo yung mais na, ano, yung ngipin mo, ayaw mo ng pustiso, di ba? Nalalaglag. Ay, kakabit natin yan yung diroskas.
<laughs>
Ha?
Ha, wag na.
Di tornilyo na
Masakit yung sabuto.
Ha?
nanay.
Sabuto, masakit yun.
Tita, bili ka ng ngipin na parang paputi.
Hindi masakit yun. Una lang masakit. Lalagyan ng ano yun, pampakapata. Yung pangpamanhid. Ano mga katekram? Magkano po ba yung, ano, yung diroskas po ng ngipin? Ah, para po kay Nanay Carmen. Kasi po yung postiso, ayaw po kasi ng, ano, ayaw po kasi ng, nalalaglag po kasi daw. At saka na ano siya, parang ano, nadudumihan ka, Nanay Carmen, gano'n. Nagkakatinga. Nagkakatinga nga po nga naman daw. Kaya medyo parang nadudumihan siya. Nanay Carmen, salamat ah.
Po. Okay na po.
Mm. Oo, sige.
Wala po ba akong makuha kay sister?
Oo.
<chuckles> Hindi naman nanay kinukuto yan eh.
Tita, pagkatapos ng sarap.
Gusto lang niya inaano yung ulo, yung ginaganyan.
Manood kayo ni Nanay Carmen nga din kayong dalawa. Manood kayo ng... Salamat po mga kajali. Suporta sa mga bata na sa mga bata. Kasi po nababasa ko po yung mga comment nyo sa mga bata na mga nasasakupan ni Kajali na hinatang po sa akin ni Tatay Ram. Ako po'y nagagalak at kayo eh sumusuporta sa kanila. Kaya ako naman po eh gagawin po lahat yung concern nyo sa mga bata na to. Parang inyong lingkod, gagawin po naman ang lahat para po mapabuti po sila. Kaya yan, lalo na si Ate Abby. Ate Abby, pwede bang sabihin mo sa mga kajali? Good morning mga Jali. Okay. Ayan, sabi mo, bilisan mo.
Morning po mga kajali.
Ay, siga ah.
Ulitin mo, ulitin mo.
<chuckles>
Morning po mga kajali.
I love you.
Mama Chup Chup.
Ah, diba?
O sige, ganun na, hanggang dito na lang po ang vlog namin.
At
Mga kajali, mahal ko po kayo. I love you, mama.
Chup Chup.
Ayan.
chup chup. Ingat po mga kajali. Ingat.